Tara, patuloy tayo bro. Sige, sige.
So yun guys. So yun mga ka-explore na. Uh, kanina pa kami dito pero bakit ang tahimik ng lugar na to? Uh, bro, di ba nung nakaraan bro, nung nakaraang buwan pa, di ba napuntahan na natin tong kubo na to, itong dalawa.
Ah. Hmm.
At bro, may nahuli kami ditong aswang bro.
Dito?
Yung yung suot ng wakwak ngayon, ano, kulay green.
Eh, itong, ano, green.
Kulay green.
Hmm.
Yung wakwak na yun bro, uh, nakauwi na yun dun sa kabilang barangay kasi hinatid namin, taga doon pala siya.
Hmm.
Yung wakwak na yun bro, malinis pa yung katawan niya, yung, hindi pa siya madungis ba. Kung baga bago pa lang siya dito napunta sa gubat.
Ganun ba?
Kasi yung ibang wakwak bro na matagal na dito sa gubat bro, napakabaho na at parang taong grasa na yung ano.
Kaya nga, tingnan mo yung itsura nila. Oh.
So yun, bago yun. Pero ngayon bro,
Itsura ng bahay.
wala tayong naabutang wakwak dito bro. Bakit kaya?
Eh, kanina, mayroon, pero, ay, anong busis lang.
Oo, pero wala dito na.
Hmm. Pero, pero dito, dito, tahimik lang, wala.
Bakit kaya?
So, ganito na lang bro, magantay muna tayo dito. Tapos, mag, ano tayo dito, magmasid-masid.
Ayun natin.
Kung ano talaga yung mayroon dito.
Sige.
Kasi, yun, yun, yung kubo na yan, okay pa yan. Yan nga kubo, okay pa yan.
Ito, ito. Pwede pa itong tirahan.
Pwede pa lang tir tirahan.
Pero yan, no, marupok na. Masyado nang, ano, marupok na talaga.
Ito hindi na, kasi walang atip. <coughs>
Wala nang bubong.
Ang gagawin natin dito is mag-aantay tayo dito.
Mamasid muna lang tayo, no?
Masid mo tayo.
Titingnan ko mo. Ito yung ano nila. Dito sila nagluluto. Pabilya yung gamit. Meron pang ano, lighter.
Hindi bro, baka masiga pa na bro.
Hindi pa bro.
Huh?
Hindi pa oh.
Bidaw, maghaling tayo dito, maraming lamok.
Tingnan mo. Distan mo yung ano.
Ito natin yung cam natin.
Namin ito dati, pero araw yun. At uh, nakahuli kami dito ng wakwak.
Hmm.
Ano yun?
Uh, wala.
Meron nagka kanaas kanaas ah.
Meron palang butas ng lupa.
Kung ayaw na mag apoy bro, may lighter ako bro.
Uh, yung ilalim ng bahay, may butas ng lupa.
Napoy pa.
Uh, bakit kaya? Bakit kaya may butas ng lupa? Uh, hindi naman ako ano, tinutulugan din, pero may hukay dito sa loob.
So ayan guys, no.
Uh, siguro uh, ginagamit nila ito para magluto ng niyog para magkukuha.
Hindi muna kami uuwi. Abangan muna kami.
Siguro may sinisimbong nila, nilalagyan nila ng ganito ang apoy at maluto.
Abangan muna namin dito kung may mapansin ba kami dito kakaiba.
Uh, ginagamit, ginagawa nilang tugon at, at dito na rin sila, doon na rin natutulog.
Kasi ano ngayon?
Kasi nakabahay ko.
Gabi na.
Gabi na, tapos wala kaming naabutan.
Malalim ng gabi.
Kasi ang punteriya namin guys, doon sa kanya-kanyang mga bahay nila para buong pamilya ang matulungan namin kung sakali mang may maabutan kami.
Oo. Tama, tama.
Eh, ngayon eh, mga ilang bahay na ang pinuntahan namin, wala pa rin kami naabutan. Siguro inaano sila ng pinuno. May nagmama, nagmamanman sa kanila na ano, para hindi kami makasagip ng kapwa nating tao na ginagawa ni pinuno ng wakwak.
Tama, tama. Posible talaga yan bro.
Kaya nga,
Sige bro, kasi maraming lamok bro. Umaapoy pa ba yan? Parang sira na yata. Ang tagal ng... Oh, umaapoy pa pala oh. Yung nakaraang gabi bro, nahirapan tayong sunugin yung wakwak. Ayaw magsindi.
Kasi nandun yung pinuno. Mhm.
Uh-huh.
parang ayaw tayo yatang payagan dito magpaapoy ah. <laughs> Tingnan nyo, tingnan nyo naman sa likuran ko mga idol. Ito ang pinakahuli-huling bahay na napuntahan namin sa ngayong gabi lang.
Parang ano na to bro, parang huling, huling kubo na yata to dito sa bundok na to bro.
Nasa oh, nasa gitna ng kabundukan na maraming mahaba na kawayan.
Kasi dyan sa itaas, hindi na kami makatuloy pa dahil para na siyang pader yung bundok pa, gano'n na ba?
Yung
Mahirap na sa akyatin.
ang estilo nila dito mga idol, ang pagtanim nila ng kawayan para hindi sila matuntun kung andito sila nakatira. Yung pa ano, pa pakubo ang ano, pabubong ang kunwari yung pag-angat ng kawayan.
Doon sila nagtatayo ng kubo sa ilalim ng kawayanan para hindi makita.
Oo. Tapos yung kubo nila na tinitirahan dyan sa ilalim ng mga kawayan para hindi makita kung
Oo.
Ayaw mo po eh.
araw.
Basa-basa.
Basa-basa.
Ayaw magsindi.
Ano bro?
So, ang gagawin namin ngayon, magmamanman lang muna kami. Uh, baka sakaling nakaalis o paparating pa lang yung wakwak. Uh, kailangan namin na uh, mahuli talaga, lalo na yung supremo.
Paapoy kami ngayon dito kasi maraming lamok.
Lamok, may mga lamok.
Baka yung lamok nakakagat sa wakwak tapos kumagat sa amin,
Aswang. Nako.
mahirap na.
Baka, bro, yung lamok bro, kapag kumagat sa aswang, baka yung lamok mahawahan sa pagiging aswang.
Kaya nagpauso kami. Kaya nga,
Parang aswang na rin yung lamok bro, no? Kasi sumisipsip ng dugo.
lamok. Oo.
Mm.
Grabe, napakatirik na dito na gubat. Bun
Hindi ko akalain bro na may meron palang taong nakatira dito. Ang layo na nito eh.
oh, layo na dito sa naka, andito na tayo sa pinakasulok-sulukan na gubat sa bundok.
Ano ba?
Bihira lang ang tao na makarating dito pero hindi namin ina inaasahan. Binabaybay lang namin yung daan. Tapos hindi namin napansin na doon sa dulo pala ay may nakatirik na kubo. Sa ilalim pa naman ng kawayanan.
Ano kayang ano kayang barangay yung naka, uh, ano diyan bro, no? Sa kabila. Kasi pag, parang kasi yung bundok kasi parang pader, mahirap akyatin, tapos doon sa kabila nun, ano kayang barangay ang nandyan?
Hmm. Kaya nga,
Sige, sindihan mo bro. Di kaya na ano yung wakwak sa apoy bro, na parang uh, ano yun, yung naiirita ba, yung
hindi sila, takot sila sa ano.
takot sila sa apoy.
Hmm.
Kasi nung sinunog namin yung yung wakwak nung nakaraan, parang galit na galit yung kasama niya.
Hmm. Walang ano, walang maka
Parang hindi siya ma ano,
walang makalapit.
ayaw talaga magsindi bro. Ayaw, ayaw umapoy.
Ayaw mo po eh.
Basa kasi siguro yung baka umu, total basa naman yung lupa. Baka umulan dito kanina.
Eh, tapal bro. Tapal. Tapal.
Trapal.
Bro, yung, yung kubo, yung sindihan mo bro, baka madali lang yan umapoy.
Halin. Ay, hindi.
Ha?
Basa din.
<laughs> Tumawa si Smoke. Baka yung kubo, mas madali yan umapoy.
Ilalaw nang walang mapagbimbangan si Supremo.
Nako. Hindi na siguro siya magbibimbang dito bro. Baka mahugno bro. Yung masyado ng ano bro.
Napansin ko lang bro, no? Parang itong trapal eh, parang may inano ito, parang kinakasal.
Talaga. Ay yung, anong tawag doon?
Hmm.
Yung, anong tawag nung nag, naglalagay ng trapal kapag kasal?
One.
Parang tulda.
Dili. Pangalan Pala-pala.
Pala-pala. Pala-pala.
Mm.
Yung tulda ba na, yung nanghihiram ng trapal sa barangay.
Mm.
Tapos naglalagay ng kawayan. Tapos yung trapal yung ginagawang yung bubong.
Bro, kunin mo yung silupin bro. Bro, bro.
Basa mo.
Tingnan uga dia. Ito, kutsaw. Skilid. Basa yapon.
Uga, uga.
Bitaw.
Kadrio. Buti pa ang ano.
Buti pang aswang. Nagkutsaw-kutsaw.
Quick chow.
Talagang ano bro no? Uh, pumupunta din sila sa bayan para bumili.
Walang, walang, ano, walang asin.
Mm.
Kasi oh, uh, kumakain din pala sila ng,
Noodles.
pero baka naman bro, hindi aswang yung nakatira dito bro. Baka iniwan lang nila ba ta- dahil natatakot sila taas sa aswang, tapos nung umalis na sila, baka uh, yung pumalit yung aswang na kasi wala nang tao dito.
Yan. Sila.
Kasi pa, di ba pag normal ka na tao, ganito yung inuulam mo, bumibili ka talaga doon sa bayan para may konsumo dito sa bukid.
Yeah.
Yung noodles kasi bro dito sa bundok, uh, para matipid yung ulam, hinahalo yan sa mga gulay gaya ng kamunggay, yung
Oh.
Dabong.
oo, yung dabong ng kawayan. Ganun, ganun dito, uh, pina, uh, pinaparisan ng bulad, uh, mas lalong sumarap at matipid talaga dahil di gaya doon sa city na pumunta ka lang sa karinderya. Ayun, maraming ulam doon. Masasarap pa. Dito talaga, ano talaga, budget na budget talaga. Bro, ha?
May palaka oh. Ilalim mo. May palaka.
Meron ba?
Palaka yan.
Asaan?
Hmm.
Wala man.
Kaya sa ano, yun oh.
Sa, sa loob?
Hmm.
Talaga?
Palaka.
Ah, nagpapatay sindi na yung ilaw ko bro. Ito yung problema ko talaga bro, itong flashlight ko. Ah, uh,
Hoy.
wakwak yun ah.
Hmm. Tahimik muna tayo.
Ha? Oo. May wakwak sa paligid. Alerto bro. Napakahina ng uh, boses niya. Hindi lang ako sure kung uh, naririnig sa camera. Mahina kasi. Meron din parang aso. Parang umaalulong.
Meron nga.
Siguro malayo dito kasi mahina.
Baka andito lang sila sa paligid. Nagmanman sa atin.
Alerto lang bro ha. Baka sakaling umatake, handa tayo. Sige, paramihin mo yung usok. Baka sakaling ma-irita natin sila at magalit at umatake para mahuli natin.
Hmm.
Kasi ang layo ng distansya nila. Natatakot.
Dito lang.
Ha? Nandito sa malapit.
Ah, ito lang malapit. I, ano lang yung boses na ba? Hina. Para pa ay.
Di ba? Di ba dati bro, narinig mo yung sabi-sabi bro, kap, yung wakwak kapag mahina, malapit.
Malapit lang.
Na narinig mo yung ano na yan?
<clears throat> Pag malakas na sa malayo.
Kapag ma malakas yung boses, malayo. Pero kapag mahina, nasa malapit.
Oo.
Pero ngayon, sobrang hina talaga bro.
Baka dito sila sa malapit.
Baka malapit, pero parang marunong na rin sila magtago ng kanilang ano bro.
Oo.
Ah, kasi parang wala lang tayo nararamdaman dito sa paligid. Oh, baka talagang nag-upgrade na rin sila bro, no?
Baka.
Baka in-upgrade sila ng pinuno nila. Pausok tayo.
Smoke. Pausok yung pausok. Pausok. Pausok kayo, pausok.
Pausok ka bro dahil smoke ka. Ayun bro, pangangamoy kapre ka na niyan. Tuob-tuob, palina. Umusok yung katawan mo. Uh! Uy! Tuara lagi, nakalupad!
Uh. Ang laki nun ah.
Nakalupad yung wakwak bro.
Dito lang talaga malapit. Yan, lumayo na bro.
Dito lang talaga sa malapit. Bakit hindi natin na nararamdaman yun?
Marunong na talaga bro. Wala na. Kasi malayo na.
Bro, nagmamanman, nagmamasid lang pala sa atin bro. Narinig lang nila yung pinag-usapan natin bro. Baka mag-report yun sa pinuno o sa supremo.
Ganyan talaga sila bro. Ganyan talaga sila. Magmanman. Tapos, ta- mag-report.
Ayun pa, uh, lubat na yung flashlight ko. Ang dali kasi malubat nito. Wala na, nagpapatay sindi na yung ilaw.
Tara, patuloy tayo bro.
Sige, sige. Papalakas muna tayo bro.
Sige, sige.